Hello guys! Welcome to my YouTube channel at kung bago ka pa lamang sa YouTube channel ko na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the bell button para maging updated ka sa lahat ng mga videos na magagawin namin. Binabati ko kayo ng isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi kung anong oras man papanoorin ang video ko na to. Uh, for today's video, gagawa kami ng uh, jojowain o totropahin pero mutual friend namin dalawa. So, sana sa mga mababanggit namin na pangalan dito, no offense. At alam ko na may benefits sa atin, sa atin parehas to. Kaya watch out. Uh, antayin nyo na lang ang susunod na mangyari. Yan, bago ang lahat.
Hello.
So, bago ang lahat, shout out nga pala sa sister-in-law ko na pinahiram kami.
Thank you.
Pinahiram kami nito. Na hindi naman niya alam kung anong gagawin namin dito. Basta pinahiram na lang niya.
Okay. Jojowain o totropahin? Alam ko best friend mo siya since high school.
Di na ngayon, nagkaaway na kami dahil sa ano niya. Sensor.
Ang pangalan niya ay si Hazeline Carido.
Ayun, Hazeline Garrido, shout out sa'yo. Uh, B F F ko yan since high school. Classmate kami niya ng second year. Second year, third year, fourth year, hindi na kami magkaklase. Anong tanong mo?
Jojowain o totropahin? <laughs>
Ah, uh,
Ayusin mo.
tropa lang yan.
Oh my God! Wow!
Yun yung sagot ko. Ah, uh, totropahin ko lang si Hazeline Garrido. Ayun, uh, kasi mabait yan, mabait yan tao na yan. Tsaka, kismosa yan. <laughs> Ayun, shoutout nga pala sa'yo.
Binuking mo pa.
Yung twist, eh, sabi ko, ah, yun nga, kung gusto niyo magpagawa ng decals, kung gusto niyo magpagawa ng sticker, any kinds of sticker, tsaka chrome sa mga ano nyo, sticker sa sasakyan o kahit saan, sa tricycle, malalagay ko sa description, sa description kung saan yung shop nila at kung anong pangalan ng Facebook page nila.
Okay. Next. Alam ko na kasama mo siya sa work mo dati sa Green Hills. Okay, pangalan na natin. Hindi ko alam ang apelyido niya, pero si Jojowain o totropahin? Daisy.
Si Daisy Prajo, hindi kasi Daisy Prajo yung pangalan niya sa Facebook eh. Pero si Daisy, kung jojowain o totropahin, tropa lang, tropa lang. Tropa lang si Daisy.
Oh my God!
Totropahin yan si Daisy kasi okay yan si Daisy kasama. Minsan lang maingay. Pero bait namang tao yan. At saka pala, that, uh, nakasama ko na yan sa work. Okay naman siyang kasama. Magaling magbenta ng mga units yan. Uh, nagbebenta sila ng iPhone, kahit any kind of iPhone, Samsung, Vivo, Oppo, Vivo, Oppo, iPhone. Baka naman. <laughs> Yun, nagbebenta sila ng mga ganun sa Green Hills. Ang shop namin sa Green Hills ay sa Theater Mall. Pangalan ng shop namin na Extreme Mobile Trading. Uh, ilalagay ko sa description bo- uh, sa description kung saan yung shop namin sa Green Hills. And shout out nga pala sa mga bayo, sa bayo ko na gumagawa rin sila ng, ng mga cellphone, iPhone and Samsung. Lahat ng iPhone ginagawa doon. iPhone specialist kami doon. Ah, uh, yon, si Daisy, jojowain o totropahin. Tropa lang yan. Ayos yan. Good.
Next. Ta. Alam ko, kababata mo siya.
Hmm. Ano? Ano pa? <laughs>
Girly, girly yan.
Tropa lang. <laughs> Hindi, tropa lang. Tropa lang si Girlie. Okay yan. Okay yan kasama si Girlie. Tsaka, bata pa lang kami, magkakilala na kami dyan. Grade one, magkaklase na kami dyan eh. Grade one, grade two, hanggang grade three. Pero lumipat na siya ng ibang school. Kung jojowain o totropahin, tropa. Tropa lang. And shout out nga pala dun sa, nakita niyo yung mukha ng asawa ko. Yan. Sa kanya yan, binili, sa kanya yan binili. Chantal. Lahat mamaya ng lahat mamaya ng mga na tawag doon?
Nabanggit na
Lahat ng mga nabanggit ko na jojowain o totropahin, yung shop nila, yung mga binebenta nila. Kung gusto niyo bumili ng product nila na alam naman natin na affordable at talagang maganda yung kinalabasan.
maganda oh.
Actually, hindi pa ako gumagamit niyan. Hindi, sa Chantal yun, located at sila sa may malapit sa A B S. May lalagay ko sa description sa description kung saan yung shop nila at kung ano yung mga binebenta nila. Affordable talaga. Tsaka kita nyo naman yung resulta.
Next. Classmate natin siya nung college. Hmm. Best friend mo rin siya.
Puro best friend na lang ah. Plastic eh.
Jojowain o totropahin? Si Nona.
<laughs> Ayun, kung jojowain o totropahin, tropa, tropa yan si Nona. At saka, shoutout nga pala sa'yo. Um, maraming maraming salamat.
Yun na, gumagaling na.
Maraming maraming salamat dun sa pinabot mo sa aming tulong nung nung nangailangan kami ng tulong na hindi ka naman nag-alinlangan.
Thank you.
Hindi ka na nanghingi ng confirmation o kung ano pa man. Kaya, tunay kang tropa.
Sa'yo.
Shout out.
Heart. Ito, alam ko. Alam ko, alam ko, alam mo. Jojowain o totropahin. Ka-work ko siya dati sa Super eight. Hello. Pami.
Si Pami, si Pami Ortiz yun, di ba? Ano ba pa apelyido ni Ami?
Pamela Ortiz.
Ayun.
Hello sa'yo.
Hello, shoutout pala sa'yo, tsaka sa boyfriend.
Subscribe ka na.
Tsaka subscribe ka na. Uh, shoutout pala sa'yo, tsaka sa boyfriend mo na hindi naman kami nagpaalam. Nasasama ka namin sa content na to. Ano bang kinalaman mo rito? Yun, maraming maraming salamat. Uh, kung jojowain o totropahin, siya na lang yung iba kong sagot. Sige, jojowain na lang kasi okay yung si Pami.
Ay.
Ay.
<laughs>
Ah, uh, anong sagot ko, Mi?
Jowa.
Ayun, jowa. O, ba't galit ka?
<laughs>
Jojowain ko yan kasi okay siya, simple. Tsaka, bumibili yan pagka nagbebenta agad lang. Ayun, bumibili yan yan.
Oo.
Walang kabog-kabog yan, hindi mo na kailangan pilitin. Bumibili yan ng mga paninda ng asawa ko. Ah, kahit anong ibenta ng asawa ko yan, P M lang yan. Siya na nahihiya na hindi bumili. Kaya shout out sa'yo. Ah, thank you sa panonood at kung nagustuhan niyo yung content na to, huwag niyo kakalimutan na i-click ang subscribe and, uh, and like and share and click the bell button.
Like and share.
And click the bell <laughs> click the bell button para updated kayo sa mga mangyayari sa susunod. Kung nag-away na ba kami ng tong asawa ko dahil sa sagutan ng uh, jojowain o totropahin na to. Yun, isang magandang umaga, isang magandang umaga, gabi, hapon, tanghali, kung anong oras niyo man ulit papanoorin itong video ko na to. At shoutout nga pala, lalo na sa asawa ko na talagang ini-inspire ako na gumawa ng vlog. Talagang hindi mapakalito eh pagka nagti-TikTok ako. So, mag-ano na daw ako, mag-vlog na, mag-vlog na daw ako.
Vlog.
At thank you sa suporta mo. Yun. Mo kaya shout out sa inyong lahat at subscribe na. Thank you.